Paano kung isang buntis na babae ang mawala ng lahat dahil sa kanyang kalagayan? Matanggal sa trabaho, matulog sa lansangan. At doon makilala ang isang bilyonaryong magbabago ng kanyang buhay. Pero sino nga ba talaga ang lalaking iyon? At bakit sa bawat ngiti niya may nakatagong madilim na lihim? Handa ka na bang madiskubre ang katotohanang babago sa tadhana ni Lara? Isang katotohanang may halong pag-ibig, sumpa, at kapangyarihang hindi kayang ipaliwanag. Manood hanggang dulo. Dahil ang wakas ng kwentong ito ay hindi mo kailanman aasahan. Si Lara ay isang simpleng babae. Masipag, tahimik at laging may ngiti sa labi. Ngunit isang araw, habang siya ay nasa opisina, tinawag siya ng kanilang boss. Ang malamig na tono ng boses nito ay agad nagbigay kaba sa dibdib ni Lara. "Lara," sabi ng boss, "pasensya na, pero kailangan ka naming sibakin." Napatigil siya. Parang huminto ang mundo. "Bakit po?" mahina niyang tanong habang nanginginig ang kamay. "Hindi namin pwedeng panatilihin dito ang buntis. Mahirap, maraming limitasyon." Ang mga salitang iyon ay tumama sa kanya na parang sampal. Pinilit niyang ngumiti, ngunit ang mga mata niya ay unti-unting napuno ng luha. Lumabas siya ng opisina na walang direksyon. Ang mga ilaw ng kalsada ay tila nagiging malabong anino sa gitna ng kanyang luha. Bitbit ang maliit na bag. Naglakad siya sa gilid ng kalsada hanggang makarating sa plaza. Doon, sa ilalim ng punong may mga kumikislap na ilaw, umupo siya sa malamig na semento. Ang hangin ay malamig. Tila ba sinasabay ang bawat ihip sa kanyang lungkot. Ang tiyan niya ay kumalam. Ngunit ang isip niya ay mas pagod kaysa sa gutom. Tiningnan niya ang langit. Ang mga bituin ay tila nanonood sa kanya. Tahimik, malayo, walang malasakit. Pinikit niya ang mga mata. Narinig niya ang mga yabag ng mga taong nagdaraan. May tumatawa, may nagmamadali. Ngunit wala ni isa ang lumapit. Hanggang sa marinig niya ang isang tinig. Isang lalaking boses, mababa ngunit mailambing. "Miss, ayos ka lang ba?" Dahan-dahan siyang tumingin. Isang lalaki, nakaitim na coat, may dalang payong. At ang kotse niya ay mamahalin, kumikislap sa liwanag ng poste. "Wala ka bang mauwian?" tanong nito muli. Hindi agad siya nakasagot. Ang mga salita ay parang naiwan sa lalamunan. "Mayroon," sabi niya sa wakas. Ngunit alam niyang kasinungalingan iyon. Napansin ng lalaki ang panginginig ng kanyang kamay. Tumingin ito sa tiyan ni Lara. At sa mga mata nito ay may halong awa at pagtataka. "Buntis ka," mahinang sabi niya. "Bakit nandito ka sa plaza sa ganitong oras?" Hindi na niya napigilan. Bumuhos ang luha. Ang bawat patak ay tumama sa semento. Kasabay ng malakas na hampas ng hangin.
Ang lalaki ay dahan-dahang lumapit. Inabot ang kanyang kamay. "Halika," sabi niya. "Hindi ka pwedeng manatili rito." Ngunit bago pa man siya makakilos, isang malakas na kidlat ang kumidlat sa langit. Kasunod ang dagundong ng kulog, na tila nagbabadya ng isang pagbabago. Isang gabing magbabago sa kapalaran ni Lara magpakailanman. Napasinghap si Lara sa lakas ng kulog. Parang yumanig ang buong plaza. At ang ulan ay biglang bumuhos na parang pinunit ang langit. Mabilis niyang itinakip ang kanyang bag sa ulo. Ngunit nabasa pa rin ang kanyang damit. Ang lamig ay kumapit sa balat niya. At ang tiyan niya ay bahagyang kumirot. Ang lalaki ay agad naglapit ng payong. At sa ilalim ng manipis na ilaw ng poste, nakita niya ang kabuuan ng mukha nito. Matangos ang ilong. Matipuno. Ngunit may mga matang tila pagod sa mundo. "Sumama ka na sa akin," muli nitong sabi. "Hindi ligtas dito." May alinlangan si Lara. Hindi niya kilala ang lalaking ito. Ngunit ang kanyang katawan ay nanghihina na. Sa bawat patak ng ulan, nararamdaman niya ang malamig na pangungulila ng gabi. Dahan-dahan siyang tumango. Hinawakan ng lalaki ang kanyang kamay. Mainit iyon. Isang init na matagal na niyang hindi naramdaman. Dinala siya nito sa kotse. Ang loob ay mabango. May halimuyak ng mamahaling pabango at bagong linis na balat. Ngunit sa bawat pag-andar ng makina, ramdam ni Lara ang kaba. Hindi niya alam kung saan siya dadalhin. Tahimik lamang ang lalaki habang nagmamaneho. Ang mga ilaw ng lungsod ay naglalaro sa salamin ng sasakyan. Gumuguhit ng mga anino sa kanyang mukha. "Maaari mo akong tawaging Mateo," biglang sabi ng lalaki. Habang nakatingin sa kalsada. "Hindi ko alam kung bakit ka naroon. Pero sa mga mata mo may sakit na pamilyar." Napatingin si Lara sa kanya. "Pamilyar," mahinang ulit niya. Tumango si Mateo. "Dati may babaeng tulad mo. Iniwan, pinagtaksilan at kinalimutan ng mundo. Tinulungan ko siya pero huli na." Ang tinig nito ay mabigat. May lungkot na hindi kayang itago. "Hindi kita hahayaang maranasan ang kapalarang iyon." Dugtong ni Mateo. Huminga ng malalim si Lara. "Bakit mo ginagawa ito? Hindi mo naman ako kilala." Ngumiti si Mateo. Isang ngiting may halong kirot. "Marahil dahil minsan, ako rin ay nakalimutang may puso ako." Pagdating nila sa isang malaking gate, napansin ni Lara ang mga bantay na agad bumati. Ang mansyon ay napakalaki. Mga ilaw na kulay ginto. Mga haliging marmol. At isang hardin na puno ng mga bulaklak kahit dis oras na ng gabi. "Dito ka muna," sabi ni Mateo. "Magpahinga ka. Ligtas ka rito." Dinala siya ng isang kasambahay sa silid.
Malambot ang kama. Mabango ang unan. At ang kurtina ay kulay puti. Parang mga ulap. Ngunit kahit napapaligiran ng ginhawa, hindi mapakali si Lara. Ang puso niya ay tumitibok ng mabilis. Hindi lamang dahil sa hiya o takot, kundi dahil sa isang kakaibang pakiramdam. May misteryo kay Mateo. May lungkot sa likod ng kanyang mga mata. At ang paraan ng pagtitig nito, tila may hinahanap. Kinabukasan, pagmulat ni Lara, naroon si Mateo sa pinto. May dalang tray ng agahan. Ngumiti ito. "Magandang umaga, Lara." Ngunit bago pa siya makasagot, napansin niya ang isang larawan sa dingding. Isang babae, buntis din. At katulad ng sinabi ni Mateo kagabi, tila siya ang babaeng hindi na niya nailigtas. At ang nakapangingilabot, ang mukha ng babae sa larawan ay kamukhang kamukha ni Lara. Nanginig ang mga kamay ni Lara. Ang tray ng agahan ay halos mabitawan niya. Dahan-dahan siyang lumapit sa larawan. Ang bawat hakbang ay tila umaalingawngaw sa loob ng tahimik na silid. Ang larawan ay nakasabit sa gitna ng dingding. Nakapalibot dito ang mga bulaklak na tuyot. At isang kandilang halos maubos na. Ang babae sa litrato ay nakasuot ng puting bestida. May hawak sa tiyan. At may ngiting payapa ngunit may lungkot sa mata. Siya ba siya ba yung babaeng sinabi mong hindi mo nailigtas? Mahina ngunit nanginginig na tanong ni Lara. Tahimik si Mateo. Ang mga mata niya ay nakatingin lamang sa larawan. Siya si Ana, sabi niya sa wakas. Ang asawa ko. Bumigat ang hangin. Narinig ni Lara ang mahinang ugong ng aircon. Ngunit ang lamig ay parang dumiretso sa kanyang mga buto. Buntis din siya noon. Dugtong ni Mateo. Iniwan ko siya dahil sa takot, sa trabaho, sa ambisyon. At nang bumalik ako, huli na. Namatay siya habang dinadala ang anak namin. Natahimik si Lara. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Ang puso niya ay kumirot. Hindi lang dahil sa awa, kundi sa kakaibang koneksyon. Lara, lumapit si Mateo. Noong nakita kita sa plaza, parang siya ang nakita ko muli. Ang paraan ng paghawak mo sa tiyan mo. Ang tingin mo sa langit. Ang lungkot sa mga mata mo, pareho. Umupo siya sa tabi ng kama. Ang kanyang tinig ay halos pabulong. Akala ko, isang pagkakataon lang iyon. Pero nang makita kita ngayon, hindi ko alam kung bakit parang itinulak ka sa akin ng tadhana. Si Lara ay hindi makatingin. Ang kanyang puso ay naguguluhan. Ang isip ay puno ng tanong. Baka baka hindi ito tama. Mahina niyang sabi. Hindi mo ako kilala, Mateo. Hindi ako si Ana. Tumango si Mateo. Ngunit sa mga mata niya ay may kirot na hindi maitago.
Alam ko. Ngunit marahil, ikaw ang pagkakataon kong maitama ang maling desisyon. Bago pa makasagot si Lara, isang malakas na tunog ang umalingawngaw mula sa ibaba. Parang nabasag na salamin. Napatigil silang pareho. Nagkatinginan. At mabilis na tumayo si Mateo. Dito ka lang, mariing sabi niya. At mabilis na bumaba ng hagdan. Ngunit hindi mapigilan ni Lara ang kaba. Tumayo rin siya. Lumapit sa pintuan. At sumilip. Sa ibaba ng hagdan, nakita niya ang dalawang lalaki. Mga nakaitim. At may dalang baril. Ang isa ay nakatutok kay Mateo. Habang ang isa ay nagsisigaw. Matagal na naming hinahanap ang perang ninakaw mo, Mateo. Nanlaki ang mga mata ni Lara. Ang bilyonaryong nagligtas sa kanya. May tinatagong madilim na lihim. Ang sumunod na nangyari ay parang bagyong pumutok. Isang putok ng baril. Isang sigaw. At ang basong tray na hawak ni Lara ay nahulog sa sahig. Ang tunog ng pagkabasag ay nag-echo sa buong bahay. Habang ang ulan sa labas ay muling bumuhos. At sa unang pagkakataon, narinig ni Lara ang pangalan niyang tinawag ni Mateo. Isang sigaw na puno ng takot at pagmamahal na tila nagmula sa nakaraan. Lara, sigaw ni Mateo mula sa ibaba. Ang tinig niya ay basag, puno ng kaba at desperasyon. Agad siyang lumapit sa hagdan. Ngunit bago pa siya makababa, isang malakas na kamay ang biglang humila sa kanya pabalik. Huwag kang gagalaw, isang boses na malamig at matalim. Sa likod niya ay may isa pang lalaki. Nakaitim din. At ang baril ay nakatutok sa kanyang tagiliran. Nanginginig si Lara. Ang puso niya ay tumitibok ng mabilis. Parang gustong kumawala mula sa kanyang dibdib. Bitawan mo siya, sigaw ni Mateo mula sa ibaba. Ngunit huli na. Ang lalaking may hawak kay Lara ay humakbang pababa. Kasabay niyang hinihila si Lara pababa ng hagdan. Ang sahig ay dumadagundong sa bawat yabag. Ang ilaw sa kisame ay bahagyang kumukurap. Tila nag-aalangan kung mananatili o mamamatay. Pagdating nila sa sala, nakita ni Lara ang kalat. Mga basag na florera. Isang upuang natumba. At si Mateo na nakaluhod. May dugo sa gilid ng labi. Ang lalaking may baril sa kanya ay ngumisi. Ang tapang mo pa rin, Mateo, sabi nito. Akala mo makakatakas ka sa mga taong niloko mo. Wala akong ninakaw, sagot ni Mateo, galit ang boses. Hindi ninyo alam ang buong kwento. Ngunit bago pa siya matapos, itinulak ng isa pang lalaki si Lara palapit kay Mateo. Tumilapon siya, muntik nang madapa. Ngunit agad siyang sinalo ni Mateo. Mainit ang palad nito, nanginginig. Ngunit mahigpit ang kapit, parang ayaw siyang bitawan.
Huwag mo silang pansinin, bulong ni Mateo. Ano mang mangyari, tatakbo ka kapag sinabi ko. Ngunit bago pa siya makasagot, isang malakas na sampal ang dumapo kay Mateo. Ang lalaking may baril ay tumawa. Ang tapang mo ah. Pero ngayon, ikaw at ang babae mong iyan. Pareho niyong babayaran ang utang mo. Biglang hinila ni Lara ang kamay ni Mateo. Umalis na tayo, bulong niya. Ngunit napahinto siya nang marinig ang isa pang boses. Isang pamilyar na boses. Mula sa may pintuan. Walang aalis. Lahat ay napalingon. Isang babae ang pumasok. Nakasuot ng itim na bestida. Basa sa ulan. At may ngiting nakakakilabot. Ang mga mata nito ay matalim. At sa bawat hakbang, ang tunog ng takong niya ay parang mahinang kalansing ng orasan. Matagal kitang hinintay, Mateo, sabi ng babae. At ngayon nakita ko na kung bakit hindi ka na bumalik. Nanlaki ang mga mata ni Mateo. Ana! Ngunit impossible. Ang babae sa larawan. Ang asawa niyang patay. Nasa harapan nila ngayon. Humihinga. At may ngiting puno ng put. Si Lara ay napaatras. Ang kanyang dibdib ay halos sumabog sa takot. Hindi hindi pwedeng totoo ito, mahina niyang sabi. Ngunit lumapit si Anna. At sa bawat hakbang niya, ang mga ilaw sa silid ay nagkikislapan. Parang tumatanggi sa presensya niya. Akala mo siguro namatay ako, sabi ni Anna. Ang boses ay malamig na parang hangin sa sementeryo. Pero hindi. Ipinaglaban ko ang buhay ko, Mateo. At sa bawat araw ng sakit, isinumpa ko ang pangalang iyan. Nanginig si Mateo. Anna, patawarin mo ako, bulong niya. Hindi ko alam. Tumahimik ka, sigaw ni Anna. At sa iglap na iyon, ang mga baril ng mga lalaki ay sabay na umangat. Nakatutok sa kanila ni Lara. Ang hangin ay parang nabibiyak sa katahimikan. Si Lara ay napapikit. Hawak ang tiyan niya. At ang puso niya ay humihiyaw sa kaba. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang kakaibang liwanag ang sumiklab mula sa paligid ni Lara. Ang mga ilaw sa kisame ay sabay-sabay na pumutok. Ang hangin ay umikot na parang ipo-ipo. At ang mga lalaki ay isa-isang napatras. Si Anna ay napatigil. Ang kanyang mukha ay puno ng gulat. Anong-anong nangyayari? Si Mateo ay nakatingin kay Lara. Ngunit ang mga mata nito ay puno ng takot at pagkamangha. Ang katawan ni Lara ay tila nagliliwanag mula sa loob. Ang tiyan niya ay kumikislap ng malamlam na ginto. At sa loob ng kanyang isipan, isang tinig ang umalingawngaw. Isang tinig ng isang batang umiiyak.
Ngunit hindi pa ipinapanganak. Nanay ni. Napatigil si Lara. Ang kanyang hininga ay mabigat. At sa loob ng katahimikan ng bahay, narinig ng lahat ang mahinang tibok ng puso. Hindi lang mula sa kanya, kundi mula sa sanggol sa kanyang sinapupunan. At sa sandaling iyon, ang buong mansyon ay yumanig. Ang buong mansyon ay umalingawngaw sa isang malakas na dagundong. Ang mga bintana ay sabay-sabay na nagputukan. Ang hangin ay pumasok na parang bagyo. At ang mga kortina ay lumilipad sa lahat ng direksyon. Si Lara ay napahawak sa tiyan niya. Ang liwanag ay lalong tumindi. At ang hangin sa paligid niya ay umiikot na parang isang buhawi ng enerhiya. Ang mga lalaking may baril ay nagsisigawan. Ang ilan ay tumakbo palabas. Ang iba ay napasigaw habang tinatangay ng malakas na puwersa. Si Anna ay nakatayo pa rin. Ngunit ang mukha niya ay nag-iba. Mula sa galit, patungo sa pagkalito. At sa dulo, isang uri ng takot na hindi niya maipaliwanag. "Anong ginawa mo, Mateo?" sigaw ni Anna. "Anong klaseng babae ito?" Ngunit si Mateo ay hindi makasagot. Ang mga mata niya ay nakatutok lamang kay Lara, na ngayon ay nakaluhod na sa sahig. Umiiyak. Habang ang liwanag sa paligid niya ay kumikislap na parang apoy sa hangin. "Hindi ko alam," bulong ni Mateo. Halos hindi na marinig sa ingay ng hangin. Ngunit ang sanggol hindi ordinaryo. Unti-unting lumapit si Anna. Ang galit ay bumabalik sa kanyang mukha. "Hindi mo ako matatakot, Mateo," sabi niya. "At ikaw, babae kung ano ka man. Hindi mo ako mapipigilan." Itinaas niya ang kamay. At mula sa kanyang palad ay lumitaw ang kakaibang anino. Parang usok na maitim. Sumisiklab at kumikilos na parang buhay. Ang aninong iyon ay dahan-dahang lumapit kay Lara. Umiikot sa kanya. Parang ahas na handang sumakmal. Ngunit bago pa ito makalapit, ang sanggol sa sinapupunan ni Lara ay muling tumibok ng malakas. Isang matinis na tunog ang sumabog. Isang uri ng alingawngaw na hindi maririnig ng karaniwang tao. Ngunit ramdam sa buto. Si Anna ay napasigaw. Ang maitim na usok ay naglaho. At ang kanyang katawan ay biglang nanginig. Ang mga mata niya ay lumaki. At sa isang iglap, nagsimulang magbago ang kanyang anyo. Ang balat niya ay kumulubot. Ang buhok ay naging abo. At ang kanyang boses ay naging paos. Hindi hindi maaari, sigaw ni Anna habang unti-unting nawawala. Hindi pa tapos ang sumpang ito. At sa huling iglap bago siya tuluyang naglaho, isang malamig na hangin ang dumampi sa pisngi ni Lara. Tila boses ni Anna. Mahina ngunit malinaw.
Ang anak mo. Hindi mo alam kung kanino talaga siya. Nang mawala ang liwanag, ang lahat ay natahimik. Ang ulan sa labas ay unti-unting huminto. At ang tanging naririnig ay ang mahinang paghinga ni Lara. Si Mateo ay agad lumapit. Lumuhod sa harap niya. At hinawakan ang kanyang mukha. "Lara, tapos na. Ligtas ka na," sabi niya habang nanginginig ang tinig. Ngunit si Lara ay hindi makasagot. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. At ang kanyang kamay ay nakalapat sa tiyan niya. "Mateo," mahinang sabi niya. "Ang bata, naramdaman ko siya. Parang may gustong sabihin." "Tahimik ka muna," sagot ni Mateo. "Magpahinga ka. Dinala kita sa ospital, magpapatingin tayo." Ngunit bago pa niya siya maitulak papalabas, naramdaman ni Lara ang kakaibang kirot sa tiyan. Isang malakas na dagok ng sakit. Parang tinutusok mula sa loob. "Mateo, masakit," bulong niya. At bago pa ito makasagot, isang malakas na ilaw ang muling sumiklab sa tiyan ni Lara. Ngunit ngayon, hindi ito ginto. Ito ay kulay pula. Si Mateo ay napaatras. "Lara! Ano yan?" Ngunit huli na. Ang buong bahay ay muling yumanig. Ang mga pader ay gumuhit ng mga bitak. At mula sa sahig ay tumagos ang pulang liwanag. Umaakyat patungo sa katawan ni Lara. Ang kanyang mga mata ay dumilat. At sa sandaling iyon, ang boses na nanggaling sa kanya ay hindi na boses ni Lara. Malamig, malalim, at parang may dalawang nilalang na nagsasalita. Ang sanggol ay anak ng sumpa. Si Mateo ay napaatras. Ang kanyang mukha ay namutla. At bago pa siya makapagsalita, ang ilaw ay pumutok. At ang buong mansyon ay nabalot ng kadiliman. Sa labas, ang ulan ay muling bumuhos. At sa gitna ng dilim, isang iyak ng sanggol ang umalinggaw sa hangin. Hindi ordinaryong iyak, kundi iyak na parang tinatawanan ang mundo. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos. Banayad na ngayon, parang mga luha ng langit na naghugas ng nakaraan. Sa gitna ng nagunaw na mansyon, nakita ni Mateo si Lara, nakahiga sa mga durog na bato. Yakap ang kanyang sanggol na tahimik na natutulog sa kanyang dibdib. Wala na ang pulang liwanag. Wala na rin ang sigaw ng mga nilalang na parang anino. Ang paligid ay payapa. Ngunit may bigat ng mga lihim na hindi na kailanman mabubunyag. Dahan-dahang lumapit si Mateo. Lumuhod sa tabi ni Lara. At hinaplos ang kanyang buhok na basa ng ulan at luha. "Lara," mahina niyang tawag. Ngunit sa mga mata ng babae, wala nang takot, wala nang sakit. Tanging kapayapaan. Ngumiti siya, pagod ngunit totoo. "Ligtas na siya, Mateo," bulong niya. "Ang anak natin ligtas na." Napatigil si Mateo. Anak natin?
Ngunit bago pa niya marinig ang sagot, ipinikit ni Lara ang kanyang mga mata. Tahimik. Ang ulan lamang ang bumubulong sa paligid. Habang ang sanggol ay patuloy na humihinga. Mahina, ngunit buhay. Lumipas ang mga oras. Ang araw ay unti-unting sumilip sa ulap. At ang unang liwanag ng umaga ay tumama sa mukha ni Lara. Si Mateo ay nakatingala sa langit. Hawak ang bata. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, tumulo ang luha niya hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil sa pag-asa. Bago siya umalis, tumingin siya sa guho ng mansyon. Isang tahanang puno ng kasinungalingan. Ngunit ngayon ay naging libingan ng katotohanan. Patawarin mo ako, Ana, bulong niya sa hangin. Ginawa ko ang tama kahit huli na. Sa paglalakad ni Mateo palayo, ang araw ay sumikat ng buo. At sa kanyang bisig, ang sanggol ay ngumiti sa unang pagkakataon. Sa kanyang ngiti ay may liwanag. Banayad ngunit malakas. Na parang sinasabing may panibagong simula kahit sa gitna ng mga abo. At sa dulo ng daan, isang bagong buhay ang naghihintay. Malayo sa sumpa. Malayo sa gabi. Ngunit sa hangin, isang mahinang tinig ang nagbabalik. Isang boses na pamilyar. Ang anak mo, Mateo. Dala pa rin niya ang tatak ng ating nakaraan. Ngumiti si Mateo. At mas mahigpit niyang niyakap ang bata. Kung ganoon, sabi niya, sa kanya magsisimula ang pagbabago. At sa liwanag ng bagong umaga, nagtapos ang isang gabi ng mga hiwaga upang magbukas ng isang bagong kabanata ng kapatawaran, pag-ibig, at kapalaran.